So ito, nakakatawa tong storya na to ah. Kasi nung isang araw, nagsalita sa isang D O S T forum si dating Vice President Leni Robredo, okay? Um, tapos kung saan sinabi po niya, she is open to work with government. Which is sa akin maganda yon, di ba? Kasi kung meron naman siyang maiko-contribute, meron naman siyang maitutulong sa gobyerno ngayon, why not? Di ba? Kung sincero naman siya na tumulong sa gobyerno ngayon, bakit naman hindi? O eh, ito po ay ginagamit ng mga ilang uh, D D S laban po sa mga supporters ng administrasyon. Okay, ito yung sinasabi. O syempre, tahimik mga loyalista dito. Grabe tirada nyo sa kanya noon. Anyari. Okay, <laughs> yun yung, yun yung sabi. Walang nangyari, nanalo yung si Marcos bilang presidente. Di ba? <laughs> Yun naman, ma, ma, syempre nung election, mainit yung, yung uh, birada ng bawat kampo. Eh, nanalo na eh. Eh, okay na. Hindi naman kasi punong-puno ng galit yung pong mga supporters ng admin, di katulad ng D D S na talagang lahat na lang ay gustong awayin at gustong gustong pabagsakin at gustong durugin, di ba? O pero, pero ang nakakatawa dito ay yung mga comment ng ilang mga loyalista. Eh, doon ako natawa. Kasi, ang, ang, ang balik nila doon sa nag-post nito na, o tahimik mga loyalista, grabe tirada nyo sa kanya noon, anyari. O, ito yung sabi nila. Oh, V P Leni is suitable for the position of <laughs> DepEd Secretary. <laughs> Okay. O, yun. Anong tahimik? Gusto nga namin siya for DepEd Secretary. O, puro ganun yung mga hirit. <laughs> Yun yung mga hirit ng ibang mga loyalista, di ba? Kaya ang kulit lang eh, parang tablado yung nag-post na ano, na, o akala ko ba ayaw nyo kay Leni? Hindi nga, gusto namin si Leni. Gusto namin si Leni pero sa DepEd. O, pero malay nga natin, baka kung siya yung nasa DepEd, baka mas may uh, uh, mga mas marami siyang magawang mga proyekto, mas marami siyang magawang mga, hindi natin masabi kasi kay V P Sara ngayon, medyo nakukulangan din ako doon sa mga malalaking proyekto pagdating sa DepEd para sa mga kakulangan sa classroom at mga, pero baka pag si V, dating V P Leni na humawak dyan, o, di ba? Baka mas umayos. Ewan ko lang, ewan ko lang. Yan lang naman ang suggestion ng mga nag, <laughs> nagpo-post dito. Well, yan po ang nagiging sentimiento ngayon nung pong ilang mga supporters ng admin and kahit yung mga loyalista, eh, alam naman nila na merong, uh, merong malalim na hidwaan between the uh, mga anti-Marcos at silang mga pro-Marcos. Pero eh, mas importante sa, kasi sa kanila yung kalagayan ng bansa ngayon, di ba? Maaring magkaaway tayo dati, maaring ano, pero ang call ng ating presidente ay unity. Magkaisa na, magkapatawaran na dahil lahat naman tayo ay Pilipino. O tingnan mo nga, di ba? Kung yung, yung trilateral meeting lang ngayon ni P B B M, sino mga ka-meeting niya? Di ba? Japan at U S. O eh, U S, sinakop tayo dati. Japan, sinakop tayo dati.
Nagkagera-gera-gera pa niyan, di ba? Pero ngayon ay uh, kaalyado na natin, maganda na. Kumbaga, uh, time heals all wounds eh. Parang ganun yung uh, iniisip din ng mga loyalista na uh, in as much as talagang kaaway nila itong mga uh, pink at mga yellow dati, eh, the thing is nanalo na kami. <laughs> Panalo na yung side namin. O eh, tsaka na muna yung politika, isang tabi na muna at unahin natin yung kalagayan ng bansa. At kung ang ibig sabihin niyan ay makipag-alyado sa dating mga kalaban namin para po mapigilan yung pong mga ginagawang destabilisasyon ng mga ibang kampo na pro-China o kung sino man yan. Diba? Eh, kailangan po nating unahin yung pong kalagayan ng bansa. Hindi naman, hindi naman po, ito pong mga nakakasama kong mga admin at mga loyalista, hindi naman balahura, mga mababait naman karamihan sa kanila, di ba? Talagang ewan ko ba, ba't doon sa isang kampo eh doon maraming mga talagang salbahe yung pong mga ugali. Eh, aaminin din, din naman nila yon, sila yung medyo salbahe at medyo bastos yung mga <laughs> ugali, di ba? Eh, dinadamay pa nila itong mga loyalista. O, pero anyway, kung maisipan ni uh, Attorney Leni na tumulong sa pamahalaan, di ba? Eh, sa akin, that is an open, uh, open, uh, that's a good uh, suggestion at uh, uh, magandang magandang nagkakatulungan, di ba? Kasi ano eh, gusto ko na ding ano eh, mag-heal yung mga sugat natin sa nakaraan natin, di ba? Kasi ang tagal na niyan eh. It's time we start moving on, di ba? Alam ko may mga iba naghahanap pa rin ng hostisya and all that, kaso syempre kailangan nating isipin yung kalag- yung future ng ating bansa, yung kalagayan natin moving forward, at kung yung mga dating magkaaway na dilaw at uh, pula eh magkakasundo to unite against itong common threat ngayon, which is yung aggression ng China sa atin. O di it shows lang na talagang tunay na may pagmamahal tayo sa bansa. Maaring uh, marami tayong argumento sa isa't isa, pero pag tayo ay tinawagan na ng tawag ng uh, ating inang bayan, we are willing to uh, answer the call. O, ewan ko lang dun sa kabilang kampo kung willing sila. Pero uh, Leni Ro- Secretary Leni Robredo, DepEd, oh, posible din eh, no? Why not? Why not, eh, no? Oh, <laughs> pero anyway, ayan, nagsisimula na naman tayo ng ano dito, ng chismis dito at gulo dito eh. Pero yun lang po, yun lang po yung aking masasabi. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Ayun, palakasin po natin yung Pilipinas, di ba? If it means mag-unite, if it means magkapatawaran, if it means to start over, yan po ang gawin natin. Palakasin natin ang Pilipinas. Okay? Bye-bye.